Bakit nga ba walang military ang Japan? Noong sinakop tayo ng mga Hapon, nakita natin kung gaano katindi ang kanilang mga sundalo. Matapang, agresibo, walang awa, at higit sa lahat, tapat sa kanilang tungkulin. Pero alam mo ba na sa mahigit pitumpung taon, wala nang opisyal na military forces ang Japan? Tara, pag-usapan natin. Nagsimula ang lahat noong isang libo siyam na raan apatnapu't lima matapos ang pagkatalo ng Japan sa World War Two. Sumuko sila sa mga Amerikano. Isa sa mga naging kasunduan ay ang paglikha ng bagong konstitusyon ng Japan at ang nagsulat nito ay mismong si General Douglas MacArthur ng Amerika. At dito isinama ang isang napakakakaibang probisyon, Article siyam, na tinatawag na Renunciation of War. Ayon dito, hindi na maaaring magsimula o sumali sa kahit anong digmaan ang Japan at hindi sila maaaring magkaroon ng military force. Ito ang dahilan kung bakit wala silang official na army o military forces. Pero hindi diyan nagtatapos ang kwento. Noong isang libo siyam na raan at limampu, nang sumiklab ang Korean War, kinailangan ng Amerika na iwan pansamantala ang Japan. Para hindi ito matake advantage ng ibang bansa, pinayagan nilang magbuo ng National Police Reserve, pitumpu't limang libong katao na magsisilbing depensa ng bansa. Hindi ito military, pulis lang. Kaya hindi paglabag sa konstitusyon. Kalaunan, pinalitan ito ng pangalan. Naging National Safety Force hanggang sa tinawag na Japan Self-Defense Forces o J S D F noong isang libo siyam na raan limampu't apat. Technically, hindi ito military, pero parang military. Sa paglipas ng panahon, nagkaroon ng mga creative solutions ang Japan. May mga aircraft carrier silang tinawag lang na helicopter destroyers. May mga tangke, pero tinatawag na special vehicles. Marami din silang nakaimbak na plutonium, sapat para makagawa ng nuclear weapons, pero hindi nila ginagamit. Kung gusto talaga ng Japan ng full military, bakit hindi nila baguhin ang constitution? Simple lang, mahirap ito. Kailangan ng approval ng dalawang katlo mula sa House of Councilors at House of Representatives, plus majority vote ng publiko. At dito sila nahihirapan kasi maraming Japanese ang ayaw ng militarization. Ayon sa survey noong dalawang libo't apat, pitumpu't walong porsyento ng Japanese ay papayag lang lumaban kung unang atakehin ang bansa. Pero pag tinanong kung gusto nilang sumali sa digmaan, labintatlong porsyento lang ang pumayag. Para ikumpara, sa China, walumpu't walong porsyento ng mga mamamayan ay handang lumaban para sa bansa. Sa Taiwan, pitumpu't pitong porsyento. Ang Japan? Mas pinipili pa rin ang kapayapaan. Hanggat umiiral ang PeaceConstitution, mananatiling wala sa pangalan ang military ng Japan. Ikaw, sang-ayon ka ba sa ganitong sistema? Dapat ba talagang magkaroon ng military ang Japan?